Tol, meron pala masarap na food tripan bandang Marikina. Sa sobrang daming kainan mga tol, ikaw na lang magsasawa kung anong gusto mong kainin, di ba? Nga pala yan tol sa may South Mall, JP Rizal, sa may Malanday, Marikina. Dikit-dikit tol yung mga tindahan dito, so marami ka talaga pagpipilian ng mga food tripan dito. Pati mga tol, sa sobrang daming kainan dito, napakamura pa ng mga tindahan nila. Kaya pag nadayo kayo ng Marikina mga tol, try nyo dito sa may JP Rizal na food park mga tol. Para naman ma-experience nyo yung mga sasarap na pagkain nila dito, di ba? May nag-aalok pa nga ng ice coffee mga tol, yun yung 39 pesos lang, napakamura na. Wala pa nga kami maisip na food trip mga tol, so nag-ikot-ikot muna kami para makatingin kami o makapili kami ng mga pagkain na pwede namin kainin. Nakabili na pala yung asawa ko mga tol, nagpaihaw na siya pala ng mga barbecue, isaw, dugo, tenga mga tol, napakadami yan. Tapos nakabili pala kami ng ice coffee, stir fried noodles mga tol ang kinain namin dito. So ayun mga tol, kasama ko pala yung pamilya namin, pamilya ng asawa ko yung mga tol. So ayan tol, kainan na. So ito nga pala binili ko mga tol, stir fried noodles na may dumplings tapos may hot sauce o chili garlic mga tol. Samahan mo pa tol ang ihaw-ihaw tol, dalin-dalin, di ba? Kaya sa mga mahilig kumain o mag food trip mga tol, pwede pwede kayo dumayo dito sa may Marikina Food Park sa may Malanday mga tol. Eh mga tol, magpapaalam na pala ako. Thank you for watching. You're up!